So, happy Sunday, guys. Maraming salamat dun sa mga naka-follow sa atin. Yung Facebook page natin, 100K na. Small step pero milestone yan para sa atin. Sobrang thank you po. Mga solid nagko-comment dyan. Maraming salamat sa inyo. Karamihan dyan, mga client namin nagko-comment. Maraming salamat. Maraming thank you po sa inyo. Hindi ko na kayo maisa-isa. Isa-shoutout ko na kayo sa katapusan ng buwan. So ngayon, ang pagkukwentuhan natin, eh, may nag-message na naman ulit sa atin. Nakabili ng Fiesta kaso it's too late. Pagkabili niya kahapon, nagkaroon na ng problema. Pagkabili niya, tumirik na agad siya. So, yan, gawin nyo kami laging option kasi hindi yan dahil gusto namin makabenta, kundi para ma-prevent lang kayo kasi siguro hindi naman lahat sa marketplace, marami naman nagbebentang maayos dyan. Saka hindi ko naman sinabing puro ano yun, puro problema yung makikita nyo doon. Ang sinasabi ko lang, eh, yung price range kasi namin, price range din sa marketplace. So ngayon, makikita nyo naman yung mga gawa natin dyan. Talagang more on doon tayo sa buyer side, yung bumibili. Gusto natin on the road yung mga kliyente natin at hindi yung sa repair shop sila babagsak. Katulad nitong isang client natin, hindi kami nagre-repair talaga sa labas, guys. Yung mga outsider, hindi namin talaga nare-repair. Pero kasi may mga dumarating sa atin doon sa shop. Bigla na lang ganito, ganyan, eh, nakikisuyo. Hindi lang kami makatanggi syempre. Alam naman namin kayang gawin yan. With the fraction of the price yun sa labas. So, yung iba, tinutulungan na lang din namin. Eh, ito, katulad nito, itong isang client na to. Hindi pa naman siya client kasi nag-schedule pa lang kami. Nangyari dito, bumili sila sa Dau, Pampanga. So, nangyari, pagkabili nila ng Fiesta na 2012, yung mga budget meal natin na 2012, pagkabili nila, nabili nila yata 160, 170 yata, parang ganun, 160 yata, hindi ko sure. So, nakamura sila ng onte sa 2012 model. Pero yun nga, pagka-uwi nila, pagtapos sila bayaran yung unit, tumirik na sila. So, may tumatawag sa akin ng madaling araw. Hindi ko alam kung pinsan niya yun o friend niya, nanonood sa atin. Eh, yun nga, tinawag sa atin yung ano, yung unit na yun. Kaso lang wala kami manpower for that. So, pinatowing na sa bahay nila. So, broad daylight, yan, na hold up yan. Kasi, kawawa to sila, yung iba, yung ibang bumibili na ganyan, kawawa. Kasi, pinag-ipunan nila yan eh. 'Di ba? Kumbaga, kaya sila nagganyan para di mainitan yung anak nila. Kasi magsa-summer, mamamasyal sila, ganyan. So, kawawa yung iba. So, gawin nyo kami laging option kapag bibili kayo ng Ford. Okay tayo dyan sa Ford. Hindi ko kayo pababayaan dyan. Kasi, Yun nga, yung shop natin is more on Ford lang. So, mas kabisado natin yung mga ganyang unit. Unlike dun sa iba kasi na nagbebenta niyan, wala naman din silang alam dun sa unit na binibenta nila. So, most likely, ang benta talaga nila is just to dispose the unit. Yung sa amin kasi, pag gusto namin mabenta yung unit for you to enjoy. Kumbaga, para ikaw mag-enjoy-enjoy dun at kung anik-anik ang gawin mo dun. Parang ganun siya. So, gawin nyo kami laging option. Ito yung video, pakita ko sa inyo. Sinervice na namin to kasi nakakaawa nga kasi nga family sila tapos kala nila makakapag-enjoy na sila dun sa kotse. Ayun nga. Biruin mo, kakabayad mo lang. Kakabayad mo lang ng kotse, tumirik agad pag uwi mo. Isipin mo yan, bayad ka ng malaki tapos tirik ka na agad. Ang problema doon, problemado ka pa, papatowing mo pa. Tapos maghahanap ka ngayon ng gagawa. Ang pinakamasakit dyan, eh, yung gagawa pa niyan, kabibili mo lang, di ba? Papagawa mo pa. Magkano sisingilin sa'yo ng gumagawa? So, ang tulong ko na lang dito sa kanila is tayo na lang ang gagawa ng unit nila. Yun lang ang matutulong ko. Kasi alam ko, mas <laughs> lower yung cost natin kaysa dun sa ibang gumagawa. Pero marami pong gumagawa na magagaling. Ha. Ayoko lang magbigay ng name ng mga shop kasi ayokong maging ako sisihin nyo kapag ano, kapag katagalan. Kasi syempre, hindi naman natin kilala, makaklose sa mga yan. Pero alam natin kung sino yung mga malulupit na shop na pinagdadalan. Meron din naman tayong in-house dito, so i-cater na lang natin para makatulong kasi kawawa talaga to sila, sir. Pero at least sa atin sila nag-inquire for that, sinabi nila yung problema nila. So eto, papakita ko lang sa inyo yung video na pumunta, nag-service yung mechanic natin doon. Tutulungan dapat sila kasi akala namin TCM lang. So ang diagnosis namin lagi is yung pinaka-lowest. Hindi kami, pag nakita namin yung unit, ayaw tumakbo, hatulan na agad natin na baba yung makina, baba yung engine, hindi, ay baba yung tranny, mga ganyan, hindi ganun. Pinaka-lowest lagi yung gagawin nating diagnostic. Kung ano yung pinaka mababa na pwedeng palitan dyan, yun, dun tayo mag-i-start. Hindi tayo mag-i-start dun sa mahal agad, sa papalitan mo na agad, kukutan mo na agad ng ganito. So dumating yung mechanic natin dun sa kanila, sa Pasig, kaso lang hindi ubra talaga. Ang nabili nila is talagang may problema dun sa internal ng transmission. So pull down talaga yon, talagang medyo malaki yung magagastos. So sayang. So ito yung video nila. So shout out, hintayin ko na lang yung unit nyo. Baka siguro Wednesday may mga release na tayong kotse doon sa garahe. Masisimulan na natin yung unit nyo, sir. So shout out sa inyo and kami na bahala sa unit nyo. Thank you guys. Gawin nyo kami option ha.
Ayan sila, sir. Nakabili ng unit sa... Saan to na, sir, nabili?
Sa ano? Calasiao.
Calasiao.
Pangasinan.
Ah, ang layo. Magkano nyo nabili, sir?
170.
170. Tapos, ilang weeks na nung ginagamit niya yan?
Wala.
Wala pa. Nakakuha lang yan nung karang araw.
Kakakuha lang that time.
Ang araw pa lang yan, sir.
Tapos nung
Ma'am. Ay. Kala ko naman mga week nyo na ginagamit, 3 weeks, 4 weeks, tas sinabutan lang sa inyo.
Pagkabili mismo.
Pero nung pagkabili nyo, naka-check engine na.
Naka-check in din.
Ah, yun na yun. Di naman na yung ano. May sira na. Ayan, tumirik sila sa Pangasinan, ay Pangasinan, sa Pampanga, Mabalacat.
Pinatawin na.
Na natowing na lang nila, sir. Sayang, sir, dapat sa GTA Cars na lang. Ah, sa bagay, sa GTA Cars, sold out rin yung mga 2012 namin, yung 210. Pero yun, ano talaga, 210, goods lahat.
Goods na lahat.
Gagamitin na lang, ready for long drive. Ayun, sige sir, thank you po.
Thank you po.
Sa ano na lang, kausapin nyo na lang si Sir Rap.
Sir.
Oo, opo. Thank you, thank you.
Bali, sa scheduling na lang.
Opo.
Post kung magkano.